Welcome to News5 Everywhere.
Ang biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Todo handa na rin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagpasok ng tag-ulan na ang kanilang target zero casualty. Para sa latest, makakausap natin sa linya ng telepono si Erel Cabatbat. Erel!
Martin Chi, nagsimula na nga ang pagpupulong ng Department of Interior and Local Government kasama ang PNP, Bureau of Fire Protection at mga local government units sa Metro Manila para paghanda ng pagdating ng tag-ulan. Target kasi ng DILG ang zero casualty sa panahon ng tag-ulan. Uunahin daw nilang siguraduhin ang kaligtasan ng mga nakatira malapit o sa mismong daanan ng mga tubig sa Kamaynilaan. Sa tansya ni DILG Secretary Mar Roxas, may halos 16,000 mga pamilya ang nakatira malapit o sa mismong anim na major waterway sa Metro Manila. Sa anim na waterways, ang ilog ng San Juan na may habang 7.3 kilometers ang may pinakamalaking bilang ng mga informal settler na aabot sa 4,567 na pamilya. Sunod dyan ang Tripa de Gallina mula Pasay, Parañaque hanggang Maynila na may 3,684 na pamilya. Pangatlo ang Tullahan River na may 3,683 na pamilya. Tututukan din ng gobyerno ang Manggahan Floodway, Ilog Pasig at ang Maricaban Creek. Plano raw ng gobyerno na mailipat ang mga informal settlers sa mga nasabing waterway sa loob ng 3 taon. Martin Chi.
Maraming salamat sa iyo, Erel Cabatbat.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.